Marami tayong mga estudyante ngayon naghihirap para makuha yung diploma. Hindi porket may two million ka, makakuha ka ng diploma. No?
Mhm.
So, gusto kong maimbestigahan yan. Uh, kung tota- talagang totoo o hindi, no?
Mhm.
Yung ganyan na allegation. Pero makakasira yan sa reputation ng ating mga colleges, lalo na yung mga public colleges natin. Yun ang, yun ang aking iniingatan, yung reputasyon ng ating mga tertiary education institutions.
Mhm.
Dahil maganda yung reputation ng ating tertiary education institutions. Uh, maraming mga iba-ibang nationalities pumupunta dito mag- na mag-aral dahil unang-una, natututo sila na mag-English. Pangalawa, alam nila maganda yung quality ng ating tertiary education institution.
Sir, tungkol naman dito sa influx of Chinese students, have you filed the resolution already?
Mm. Yeah, ito lang, kaka-sign ko lang yung resolution, i-file na.
Mhm.
At uh, akin naman, ang aking pananaw dyan, yung alleged two million na ibinibigay para makakuha ng diploma, dapat maimbestigahan yan.
Aha. Aha.
Una-una, marami tayong mga kababayan, including ourselves, na nag, nagsunog ng kilay ng apat na taon para makakuha ng diploma.
Mhm.
No? Marami tayong mga estudyante ngayon naghihirap para makuha yung diploma. Hindi porket may two million ka, makakuha ka ng diploma. No?
Mhm.
So, gusto kong maimbestigahan yan. Uh, kung tota- talagang totoo o hindi, no?
Mhm.
Yung ganyan na allegation. Pero makakasira yan sa reputation ng ating mga colleges, lalo na yung mga public colleges natin. Yun ang, yun ang aking iniingatan, yung reputasyon ng ating mga tertiary education institutions.
Mhm.
Dahil maganda yung reputation ng ating tertiary education institutions. Uh, maraming mga iba-ibang nationalities pumupunta dito mag- na mag-aral dahil unang-una, natututo sila na mag-English. Pangalawa, alam nila maganda yung quality ng ating tertiary education institutions. Pero kung may mga ganitong allegations, dapat tignan mabuti.
Mhm. And willing po ba na mag-testify yung nagsagawa ng ganong allegation?
Willing, well, hindi pa namin nakakausap, pati yung mga schools willing. No? Uh, kausap ko yung mga ibang mga schools at willing silang mag, in fact, nag-issue sila ng very strong statement against that allegation.
Mhm.
So maganda rin na mapag-usapan mabuti yan at uh, on record, um, maihayag nila yung kanilang uh, nalalaman para mawala yung ganyang uh, hindi magandang uh, mga balita.
Mhm. Oo nga sir, kasi yung governor ng Cagayan, sabi niya, he is ready to resign if the alleged influx Chinese students in his province is proven to be a national security threat.
Correct. Although natanggal na yata siya, no?
Ay, natanggal na ba?
Natanggal siya. There's a COMELEC, I think there's a COMELEC um, uh, resolution.
Ah.
I think ka- kanina lang o kahapon lang yata.
No? Because of, uh, because of another issue, ah, because of another issue.
Hindi. Hmm, mm. And then itong si Teresita Ang See naman, parang sabi niya, xenophobia and racism daw yung mga comments, ah, regarding dun sa influx ng Chinese students. Parang minasama niya yung mga ganong negative.
A- ako, let's be fair, no?
Hmm.
Um, hab- nasabi ko nga, marami sa mga ibang bansa ang tingin sa ating mga colleges and universities, napakaganda ang quality. At totoo naman, no?
Mhm.
Marami tayong mga private universities na magagaling. Isa na dyan, for example, sa Valenzuela ay Fatima University. Kilala sila sa nursing at medical school nila. At maraming mga developing countries dito nag-aaral, no?
Mhm.
Pakistani, uh, Chinese, Indians, uh, even Taiwanese. May mga, dati may mga nakakasalubong kami sa Valenzuela.
Mhm.
So, hindi natin pwedeng i-generalize na dahil pumupunta itong mga ibang nationality sa atin, eh kaagad may masamang nangyayari.
Mhm.
Ang masama sa akin ay yung pagbibigay ng two million para makakuha ng diploma.
Mhm.
Pero yung mag-aral ka dito, uh, para sa atin, malaking contribution yan sa ekonomiya. Tawag ko nga dyan, education tourism. Dahil pagpunta nila dito, magbabayad sila tuition fee, kukuha sila ng dormitory, kakain sila dito, pupunta sa mall, may, may mga uh, gumagastos sila at may mga kabutihan na uh, maibibigay sa atin.
Mhm.
So, dapat mag-ingat tayo na mag-pinpoint ng isang nationality na makakasira sa ating national security.
Mhm.
Uh, mag-ingat tayo dyan dahil makakasira rin yan sa ating mga higher education institutions.
So sir, anong committee ang appropriate to handle?
Higher Education, Committee on Higher, kay Senator Chiz.
So, Senator Chiz Escudero. Mhm, okay. Eh, okay, yeah.
Related lang sa education, pero uh, since uh, chairman kayo ng Basic Ed Committee, um, tama ba, sir, na or agreeable ba kayo dun sa suggestion na gawin na talagang nationwide na uh, balik tayo dun sa COVID uh, time na online na lang muna lahat because of the El Nino?
Um, may pros and cons yan siya, no? Marami akong kausap na magulang na um, hindi sila masyadong sang-ayon sa yung online or blended learning dahil sabi nila na yung bata hindi natututo at pangalawa, yung mga magulang lang na sumasagot ng mga textbooks nila or workbooks nila.
Mhm.
So, preferred pa rin ng magulang natin mag face-to-face. Pero alam ko, napakainit ang panahon ngayon. Marami nagsuspend ng mga klase.
Mhm.
In fact, dito sa Metro Manila, ang dami nagsuspend.
Mhm. Okay.
So, ang nakikita ko dyan, to immediately, dahil yung pag-transition natin, uh, four years to five years eh. Pag-aralan kung pwede pang iksian.
Mhm.
Kung kayang gawing one year or two year para makabalik na tayo sa dating calendar natin.
Mhm.
Uh, yung dating calendar natin, yun ang bagay sa atin eh. Dahil sanay na tayo doon at hindi pumapasok yung bata during summer. At nakikita natin, ako nakikita ko dito at sabi rin ng maraming experts, baka itong ganitong napakainit na summer maging new normal na, no, sa sa bansa natin.
Mhm.
So ang ibig sabihin, April, May, papalo na ng mga between thirty-five, forty, forty-five. No? So talagang mahirapan yung bata pumasok at mag-aral. Lalo na almost ninety-nine percent ng public schools natin ay walang aircon. So nakikita ko dyan mag-slow transition tayo. Pero ngayon, nandito tayo, um, yung mga areas na napakainit, wala tayong choice kung hindi mag-blended learning muna o yung tinatawag nating uh, distance learning or online learning.
Mhm.
Ibig sabihin sa bahay na muna. So ang principals natin dapat alisto sila. No, yung L G Us natin dapat alisto sila na kung mainit sa kanilang lugar, wag nang pipilitin na pumasok pa yung bata.
Mhm.
And then last, ano sir, this is for another story lang. Um, andun kasi, kausap namin kanina si ah, Doctor Virgilio Almario and ag- sabi nga niya, hanggang ngayon, andun yung difficulty to encourage ah, children, yung Filipinos in general na lang, to go back ah, to books and ah, to read.
Mm.
As the chairman of the committee, ano yung pwedeng gawin ng, um, ng Senado or ng committee nyo para maibalik natin or ma makita, ano, maibalik uli natin yung interest sa pagbabasa, lalo na ng mga bata?
May magandang magandang observation 'yan, no? Uh, meron akong dalawang um, uh, isa balak gawin at isa gagawin. Uh, ito simple lang to, no? Uh, we're declaring um, the month of I think the month of March, no, as the National Reading Month, no?
Mhm. Mhm.
Uh, para ang bata ay mahikayat magbasa at bumili ng libro.
Mhm.
At lahat ng mga may kinalaman na mga ahensya, mga institusyon at organisasyon tumulong sa paghihikayat na magbasa ang bata.
Mhm.
At uh, in addition to that, yung mga bookstores, hinikayat rin natin magbigay ng discount kasi kailangan bumili ng libro.
Mhm.
That's number one. Number two, pinag-aaralan ko yung posibilidad na i-ban ang cellphones sa loob ng classroom sa mga bata.
Hmm.
Dahil isa rin sa mga observation, hindi lang dito sa atin, ha, but sa ibang bansa, na yung marami sa ating mga bata talagang nalululong na sa paggamit ng cellphone, even sa loob ng classroom.
Mhm. Cellphone.
Dapat nagbabasa sila pero nanonood ng YouTube, nanonood ng TikTok.
Hmm. Mhm.
So, pinag-aaralan ko ngayon na i-ban na yung paggamit ng, sa mga bata lang, no? Paggamit ng cellphone sa loob ng classroom at sa loob ng school hours.
Mm.
Pwede lang yan, ilalabas lang nila kung uwian na. No?
Mm.
Pero during time of uh, school hours, i-ban na yon.
Bawal.
Dahil nauubos talaga yung oras nila sa katitingin ng cellphone. Lalo na ngayon, ang social media, very accessible na.
Yes. Mm. Okay, last question from Nympha. Nandiyan na kasi Senator <laughs> uh, ano to, Robin.
Ay, sir, um, sabi ng Task Force El Nino, one hundred three na yung um, cities and provinces na nag-declare ng state of calamity dahil sa El Nino. Na mukhang kailangan naman talaga. Pero sir, who's checking kung reasonable yung declaration ng state of calamity? Kasi sir, di ba pag meron declaration ng state of calamity, uh, merong you do away with the bidding
May budget, five percent.
Yes.
uh, and baka maabuso.
Yeah. Yeah. Um, karamihan, halos lahat ng nag-declare, nung tinitignan ko yung list, ay agriculture L G Us. No?
Mm.
So, karamihan nito ay agriculture-based L G Us. Ibig sabihin, natuyo yung palay, walang tubig, uh, yung mga farmers ay walang uh, pananim, at uh, kailangan nila ngayon gamitin yung kanilang calamity fund para makatulong.
Mm.
At uh, dapat ma-check yan mabuti ng Department of Agriculture. No? Uh, dito papasok ang Department of Agriculture to validate kung talagang affected sila ng El Nino in terms of agriculture. At ako naniniwala affected. In fact, kausap ko yung ibang mga governors. Talagang grabe yung, yung agriculture-based. No? Grabe dahil nga walang tubig eh. Uh, tuyong-tuyo yung kanilang ilog, tuyong-tuyo yung kanilang uh, uh, supply ng tubig at uh, hindi sila maka hindi maka ano, hindi makatanim ng uh, mga pananim sa kanilang lugar. So, as a as a check and as a practice of check and balance, ang Department of Agriculture dapat i-validate yan.
Sir, anong role ng D I L G?
Kasama rin ang D I L G. But ang technical aspect will be Department of Agriculture dahil sila talagang makakaalam. No? Ang D I L G is more uh, supervi- uh, supervision over the local government units.
Kasi sir, they, um, kailangan alert or anong tawag doon? Bantayan kasi nga, binanggit niyo yung calamity fund kasi ang habol doon eh, di ba, na magamit.
Yeah, so malalaki ang calamity fund. At uh, ang calamity fund, tama ka, walang bidding, very flexible yan. Uh, but ako naniniwala naman, Nympha, sa mga kausap kong L G U na uh, may, may valid reason yung kanilang pagdeklara ng state of calamity. But nevertheless, uh, dapat i-validate ng Department of Agriculture.
Okay, naku, marami pa sana kaming tanong, kaya lang no more time na, sir.
Thank you. Andyan yata si Senator Robin.
On that, okay, on that note, marami pong salamat, ah, Senator Win Gatchalian.
<laughs> Ah, November. National Reading Month pala, November. No, na, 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 na-confuse lang ako.
Ah, not March.
Oo. Hindi pala March, it's November.
Ah,
In fact, uh, nasa Ano na kami, no?
okay.
Ready for sponsoring na on the floor.
Sir, pero yung students, elementary lang pinag-uusapan, yung sa banning of phone o up to all levels?
Hanggang o yung Uh-huh.
Itong, itong bill?
Yung bill, sir, na ipafile mo, yung no cellphone.
Bawal yung cellphone.
Ah, basic education.
Ah, sa basic lang.
Basic education.
Ba't mga elementary may mga cellphone sila na?
Marami, marami nang may cellphone ngayon. Hanggang senior high school. Marami nang may cellphone. Ay, hindi lang yung, ah, yung cellphone kasi takes away reading time eh.
Mhm.
Yun ang, yun ang mga pag-aaral na nakita ko eh. And it takes away also, um, study time, no? So, and also social time, no? Dahil hindi na sila nag-uusap ngayon.
Mhm.
Ha? Oo nga, kaya itong National Reading Month on November is to encourage, uh, yung pagbili ng libro.
Oo nga, eh. Hindi na o kasi sa sa Google na lang yan.
Oo, mara-, marami, marami. But, uh, iba pa rin yung experience ng, uh, pagbili ng libro. Pero kung ang importante dito, nagbabasa.
Mhm.
Kailangan ng batas yun. Kailangan ng batas yun. So, uh, we'll file, we'll, we're crafting, studying first and then we will craft.
Hmm.
No?
Mhm.
But yan ang trend ngayon, even in the United States, uh, yan ang, uh, pinag-uusapan ngayon dahil nga yung nakikita nilang trend na maraming negative sa pag-over, over, hindi naman totally ano, no, yung pag-over na gamit ng cellphone.
Mhm. Mhm.
Pwede naman, pwede, but I think may force of law para mas ano.
'Pag may batas, mm.